Sobrang anghang.
Shout out mga lodi. Nakalimutan natin mag-video mga lodi sa paggawa ng siomai kanina. Kaya dito na tayo na part, kalodi.
Yan, luto na. Kakain na naman tayo. Wow.
Sayang, hindi tayo nakapag-video. Hindi na on yung video natin habang gumagawa ng siomai.
Okay na to.
Madami-dami to. Hindi ko mauubos to lahat mga lodi. Yung iba ipapasok natin sa freezer mga lodi para init-init na lang pagdating sa panahon. Kapag trip lang naman natin kumain ng siomai, at least ready na.
Wow. Oh, tingnan nyo.
Mapapakain na naman tayo ng marami mga lodi. Bahaw yung parte natin dito. Tamang-tama, gumawa tayo ng siomai sauce.
Wow. Kakain na naman tayo. Oh.
At dito sa part mga lodi, kailangan pa natin ng ten minutes para medyo tumigas kasi medyo malambot pa.
Panalo.
Steam muna natin ulit. Kala mo, tester yung daliri.
Kain na naman tayo. Chibabam na naman tayo mga lodi.
Siomai mga lodi, plus kanin lamig, plus maanghang na maanghang na sauce. Oh, heaven. Oh, taob na naman yung bahaw ngayong araw kay Dodong.
Tapos ito, may puto tayo. Pagkatapos nito, puto naman isasalang natin. Para, yan.
Pasensya na kayo mga lodi, maingay yung washing machine sa part na yan. Kasi may naglalaba.
Ayan na, may puto. Puto naman isasalang natin mamaya. Diba? Para i-stock na natin sa ref. Sige, kung lagi tayong bibili, napakagastos. At saka, medyo pricey pag uh, namili tayo. So, ngayon, paanuhan muna natin kahit mga ten minutes pa. Kasi medyo malambot pa. Para lutong-luto talaga mga lodi. Okay?
At ito mga lodi, sa part na to, luto na to mga lodi. Kaya kakain na tayo mga lodi.
Ay, ayan oh mga lodi oh. Uh, tapos yung second layer mga lodi. Oops, mabigat pala. Dito pala sa kabila. Yan. Si Babam na to ay mga lodi. Pwede na to. Patayin na natin mga lodi. Yan. Na natin yung ano lodi. May ginawa tayong ano dito. Ah, anong tawag nito? Hot, hot sauce. Ayan. Chili. Chili sauce sa siomai. Ayan. Ito ayan mga lodi oh. Panalo to mga lodi. Si Babam na naman tayo. Ayan oh. Ayan lodi oh. Si Babam na naman tayo oh. Kita ko mga lodi oh. Ayan oh.
Wow. Oh. Uh, sarap niyan, Lodi. Siyempre mga Lodi, mag-ano tayo, maglalagay tayo ng sauce kasi kakain tayo mga Lodi. Luto na kasi. Yan. Naku, sarap nito mga Lodi. Taob na naman yung bahaw nito. Yan mga Lodi. Yan mga Lodi. Hmm, kikita nyo yan. Lalagyan natin ng toyo mga Lodi. Wow. Tapos lemon mga Lodi. Wow. Wow, sarap niyan. Yan, mix-mix lang natin mga Lodi. Yan, mga mix-mix. Tapos, yan, tara. Kain na tayo. Let's go. Okay. Sauce natin. Yan. Plus kanin natin mga Lodi. Yan, sibabam na tayo. Tara, kain tayo. Anghang. <coughs> Sobrang anghang.